Good day mga bossing. Kung gusto mong mag-build ng Bi-led, meron akong ere-rekomenda sa'yo. Ito nga pala ang Ayoto Bi-led Projector Lens. Sobrang liwanag ng ilaw nito pero hindi nakakasilaw. Siguradong mangbabali ng leeg sa sino mang makakakita. Dagdag angas at porma sa ating motorsiklo. Siyempre LTO legal yan mga boss kasi may back to stock po yan. Kung gusto mo nito ay isang pindot mo lang sa link at i-check at siguradong darating ito sa'yo. Kaya wag nang magdalawang isip pa dahil ang pera kikitain pa yan. Pero ang saya na dulot ng pag-upgrade ng motor, walang katumbas. Kaya check the link below or at the comment section. Good luck mga boss, ang ride safe palagi.
等河牌，来财，来，来财，来，来财，来，来财，来，哎，中指力滚力，对应合运八方来，散了才能聚，你不出手，说了斋。